Hello mga ka-Discovery! Welcome to my channel. Ngayon mga ka-Discovery, uh, papakita ko lang sa inyo yung, ano, yung maraming nagtatanong sa akin dito sa blinag ko na inverter aircon na ano, Astron na zero point six horsepower. Yan, bali mga ka-Discovery, uh, papakita ko lang yung ano, yung nilalabasan ng tubig niya ito sa likod kasi marami nagsasabi yung nabili daw nila wala raw nilalabasan ng tubig sa likod. Yan, bali ito papakita ko ngayon sa inyo na meron na meron siyang ano sa likod kung saan lumalabas yung tubig. Yan, nakabukas na yung ating aircon inverter. Yan, punta tayo sa pinakalikod niyan. Let's go. Iyan mga ka-Discovery, ito nakapunta na tayo dito sa pinakalikuran na itong ating aircon. Yan, ito yung pinaka ano niya, butas. Ito, dito lumalabas yung pinaka tubig niya. Yan, oh. Yan, kita nyo, tumutulo. Yan, sa mga nagtatanong, sana maliwanagan na kayo na meron talagang butas siya sa likod. Siguro di nyo lang na napapansin o umiikot sa likod. Pero ito, yan, sa gilid siya, bandang kanan, meron siyang butas dito. Yan, direkta siyang lumalabas dyan. Yan, pwede nyo siya lagyan ng hose dito para ano, para o kaya lagyan nyo ng timba. Pero kung sa likod bahay naman, okay lang yan na tumulo. Iyan mga ka-Discovery, sana na ano nyo, na nakita nyo na na merong ganito na butas yung ating inverter aircon na Astron. Yan, sa mga nagtatanong, sana nasagot ko na yung mga tanong ninyo at naipakita ko na. Iyan, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Thank you for watching.